Kayo po mismo, ano po, kayo po yung governor ano, sa Cavite. Ano ho ba ang inyo pong mga alinlangan kapag po naglagay sa signal number 1 ang PAGASA sa inyong lalawigan tapos umaaraw? <laughs> Ano po ang inyong mga agam-agam doon?
Ako kasi po, hindi ako naasa sa PAGASA lamang. Bagamat magaling po ang ating mga meteorologists, ako po tumitingin sa windy.com, Japan Meteorological Agency, JTWC, bago po ako mag-conclude ng directive kung may suspension of classes o hindi. Kailangan po talaga all of best available information ang basihan ng inyong mga desisyon.
Opo. Nung amin po nakapanayam si Secretary Solidum ng DOST, ano po, nabanggit niya na panahon nga din po daw na mag-usap-usap ang lahat, mga LGUs, PAGASA, OCD, NDRRMC, kasi nga dito po sa nangyayari ngayon na maganda ang panahon pero suspended po yung klase, pati po minsan pasok sa trabaho po naantala din. Kasi po mukha din daw hong hindi naman din lubos na nauunawaan nung ilang pong LGUs yung laman po ng bulletin. Halimbawa, kapag po signal number 1, nakalagay naman doon 36 hours lead time.
Tama po. Tama po.
Opo, ganon. Opo. So sabi niya rin nga, maganda daw ho talaga na upuan na ito ng iba't ibang government agencies. Baka naman daw ho meron pang improvement na magagawa. Sa inyo po bang palagay ang DILG po dito, ano ho kaya ang inyong intensyon na magkaroon nga po ng ganoon pong parang summit, kumbaga?
Ako, I agree po. Kasi po ang man hours lost, student hours lost, productivity loss, napakalaki po. In every day that we suspend, malaki po ang nawawala. But really, ang nangyari po dito was an overreaction to an underreaction. Nag-underreact po tayo sa Kristine, nag-overreact naman tayo sa Pepito. So it has to be a more calibrated effort para lahat nagkakaintindihan kung at saan nanggagaling ang information.
Opo, opo. Well said. Sige po. So sir, ano pong aming aasahan dito? Will you be the one to initiate this or will you encourage? Opo.
I will call a meeting for the local chief executive sa ULAP pretty soon. And then I will kausap, kasama po namin si Secretary Solidum ng PAGASA para magkaroon ng common basis of interpretation ng weather maps.